Binusisi sa Kamara ang pondo ng P C S O para sa susunod na taon na nakatuon sa pagtulong at pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino sa sektor ng kalusugan. Narito ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa kanilang pagharap sa budget hearing ng Kamara, iniulat ng Philippine Charity Sweepstakes Office na nalalapit na ang paglulunsad nila ng mobile application para sa Lotto Games. Ayon kay P C S O Assistant General Manager Arnel Casas, bahagi ang hakbang na ito ng digitalization ng kanilang ahensya. Pero kahit masimulan na ang bagong proyekto, hindi pa rin naman anila mawawala ang physical outlets ng Lotto.
We're about to launch the uh, uh, digital uh, gaming operation, starting with the mobile um, based uh, application platform that will uh, initially be utilized for the uh, Lotto games. By uh, September uh, eighteenth to nineteenth, we will now have our uh, user acceptance testing with all the, um,
Ah, so malapit na pala.
yes.
Alright.
Uh,
Pero ang tanong ng mga mambabatas, paano naman matitiyak na hindi ito ma-access ng mga menor de edad? Tugon ng P C S O, mabusisi ang ikakasang registration process dito, hindi lang para maprotektahan ang mga kabataan, kundi para na rin sa seguridad ng mga tataya.
we have this, what we call the K Y C, or Know Your Client. This guarantees that no minors will be able to, uh, register or place bet using the mobile, uh, uh, web-based application. For you to register, you will have to, uh, take or submit a picture, a government, uh, I D to be submitted, uh, with taken yung face ng player.
Kasabay niyan, ibinahagi rin ng P C S O na pinaigting pa nila ang pagtutok laban sa mga illegal gambling operations sa bansa at may confidential funds din sila para rito.
We have uh, established uh, coordination with the law enforcement agencies, yung po N B I and uh, P N P. Uh, lalo din po sa local government units, we are also coordinating.
Lahat ng ito natalakay sa pagharap ng P C S O sa budget deliberations ng House Committee on Appropriations. Kaiba sa mga naunang budget hearing para sa panig ng P C S O, nakatuon ang pansin ng mga kongresista sa kanilang financial statements and targets dahil imbes na humingi ng pondo, ang P C S O mismo ang nagsisilbing isa sa mga funding source ng pamahalaan. Bahagi ng kanilang mandato ay ang pagbibigay pondo sa health programs, medical assistance and services at charities ng gobyerno. Kaya't sa talakayan, hindi maiwasang maitanong ng ilan, paano naman matitiyak ng P C S O na walang favoritism sa paggawad nila ng hiling ng mga local government unit at iba pang institusyon na humihingi ng tulong.
We assure the honorable members of this committee that uh, there is uh, prudence in deciding. Uh, as I've mentioned earlier, Your Honor, uh, we vet the request primarily based on the date we received the communication. Second is the eligibility of the municipality or the institution being endorsed.
Bukod naman sa P C S O, humarap din sa budget hearing ng komite ang mga opisyal ng Commission on Higher Education. Ito na ang ikalawang beses na sumalang ang CHED sa budget committee hearing para linawin ang ilang detalye sa kanilang budget proposal na hindi naresolba sa unang pagdinig. Sa loob ng linggong ito, inaasahang masisimulan na rin ang talakayan sa plenaryo nitong proposed twenty twenty-four national budget. Mela Lesmoras para sa Bayan.